Paka old school ng hotel na to, no? Meron silang ano, dispenser. Pero coins lang. Walang Interac or tap. Tapos ang mahal ng tubig nila, oh. 2.50. Mas mura na yan kasi sa baba bumaba ako. Yung tubig dun, $4. Ito na lang bilhin natin. Worth $10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba't nalalaglag lang? Ayan, ba't nalalaglag? Nagawa ng 5. Ba't dumidiretso lang? Oh, wala. Nangyari. Uy, ninakaw yung piso ko. Grabe. Yung isa hindi bumalik. Loko-loko ah. <laughs> At hanggang $4 lang. Tapos exact change lang daw. Lugi ako. Oh, pag kumuha ako nito. Ah, may sukli naman pala. Okay. Ba't sabi exact change? So, paisa-isa tayo nito. <laughs> Tipaklong. <laughs> Okay, sige. Isa-isahin ko. Hello mga pards, day 2 no. <laughs> Hindi na kami nakapasyal ng day 2 kasi sinumpong yung binti ni Mrs. eh, yung varicose veins niya sumasakit. Tapos si Xander naman, in LBM. <laughs> Kaya ito, diretso na lang kami ano, pauwi. Tsaka medyo sumama din yung panahon sa ano no, sa Lake Louise. Hindi naman ganun kasama. Nag-snow lang siya, tapos naging makulimlim. Pero actually pwede pa rin naman mamasyal. Kaya lang nga nanakit na yung binti ni Missy. So, decide na lang kami na mag ano lang mag-uwi. Tapos mag-stop over na lang ng mga, alam mo yun, yung mga scenic na view. So kanina, nag-stop kami dun sa isang parang ano, pwede ka magpa-picture doon. Nagpa-picture kami. And then, ito, nag-stop ulit kami dito sa may Airdrie. Kasi medyo inaantok na ako eh. <laughs> So, kailangan ko ng pampagising. So, ito. Tsaka nag-ano na rin kami, pee break na rin kami dito. So, si Mrs. tsaka si Xander nasa loob, nagwa-washroom. <clears throat> Tsaka bibili na rin sila ng pampagising ko. Yung aking French vanilla at ang aking ice cup. Dito kami sa Tim Hortons nag-stop. So mga pards, nandito pa rin tayo sa Airdrie, no? Meron lang akong gustong ipakita sa inyo dito. Merong special na parte sa park na to na baka ikagulat nyo. Yung lake nila, pwede kayo mag-ice skate yata dito. Hindi na frozen. Hindi na pwede mag-ice skate. Delikado na. So ito, malapit na tayo. Matutuwa kayo na magugulat kayo. Magtataka kayo. Hindi ko lang alam kung anong magiging reaction nyo. Pero ito na siya. Malapit na. Sabihin nyo sa akin kung sino yung kamukha niya, ha? O, ayan na. Ito na siya. <laughs> Sino kamukha? O, di ba? Nakita niyo pa yung watawat natin dun. Di ba? Sino kamukha niya? Yung pambansang bayani natin, ayan o.
Wow!
So, galing City of Airdrie, yung consular na tatak natin sa Pilipinas, yung Filipino Airdrie Association, nandyan din yung tag nila. Yan, kay Jose Rizal. Di? Meron silang monumento ni Jose Rizal dito. Nandun pa yung flag natin, oh, tabi ng flag ng Canada. Itong flag na blue, alam ko sa Alberta yan eh, yung flag ng Alberta. Hindi ko alam kung anong, yung yellow sa City of ano, sa Airdrie yung flag na yan, yung yellow. So yan, no? Tapos sa likod nito, yan, andyan pa. Meron siyang, yung mga lista ng mga sponsors. Yan, sa mga gold sponsors, Seafood City. Yung Seafood City, yan yung ano eh, parang Filipino grocery. Yan yung iRemit naman, diyan kami nagpapadala ng pera dati. Kapag kailangan na ng pera sa Pilipinas, yan, sa iRemit kami nagpapadala dati. Alpha Phi Omega. Oh, Mapua alumni, nandun rin, oh, di ba? Ang galing, no? Ayan, likod ni Rizal, nasa taas natin. <laughs> Hindi ko alam kung ano bang reason ba't sila nagpatayo dito. Search na lang natin sa Google. Pero yan, nalaman ko lang na meron silang ganito nga dito sa Airdrie. Kaya sabi ko, eh, total dadaan naman tayo pa, daanan na natin. Yan. Yan na, si Jose Rizal. Grabe ang pagkakaiba ng ano, no, ng panahon sa Lake Louise. Alis lang natin ng Airdrie, no. Ito, tingnan nyo, tuyong-tuyo. <laughs> Compare mo sa ganito sa may Lake Louise as ganito sa may Airdrie. Ah, di ba? Ayan, oh, tumirik na bigla yung araw. Pero syempre, maganda pa rin yung view sa may Lake Louise kasi nasa mga Rocky Mountains. Parang dalawang magkaibang bansa, no? 2 hours lang ang difference na, 2 hours lang. 2 hours na drive. Okay, kauwi na rin tayo. Ah, palabasin na natin itong mga chikiting natin. Okay. Is Gianna still sleeping? Just wait, just wait. Just wait, anak. Okay, I'll go over there. Ah, teka, teka, teka lang. Ano ba yan?
Watch out, Saki, your sister.
What muna? Wait, wait muna. Sister muna bababa, okay? Oh, sister muna bababa. Si Yana muna. Uy, ang dungis mo naman. Ano ba yan? Halika, halika, halika. Halika, halika. Yeah. Alright. Okay, go inside. Doon na. Let's go inside. Okay, asan na yung jacket mo? Saki, let's go. Okay. Alright. Ay, grabe kalat oh. Tingnan niyo naman yan. <laughs> Kalat kahit saan. Ay, ay, ay. Kaya dapat magpapadetail agad eh kada long drive. Ay, may ano pa, teka lang anak, tanggalin natin yung ano, yung seatbelt. Okay, yan, let's go. Down, down, down. Ano yan ah?
Go inside na,
Ah, bababa muna natin yung gamit natin. Ha? Inside na.
Go inside.
Oh, tingnan niyo, may tira pang doon. May tira pang doon. Let's go. Ay, nako. Ang linis. Ang linis ng sasakyan. Grabe. So, ganyan yan. Every road trip, linisin ang sasakyan, loob at labas. Check naman natin ang ano, clean linis ng sasakyan natin after ng road trip. Tingnan mo naman, di ba? Ano? Kapal na ng lalikabok. Alikabok. Alikabok ba to? Hindi, mga putik na. <laughs> O, ayan, oh. Kaputik na rin yung mga karga natin dito sa likod. So kapag winter, ganito talaga, ang dumi ng mga sasakyan dito. Ayan, oh. So mahirap linisin. Ako. Nanigas na, oh. Yung mga dyan sa gulong. Kasi pag summer, dito lang ako sa bahay naglilinis. Ngayon pag mga winter, eh, pinapasok ko na kasi yung hose ko eh, yung outer, yung panglabas ko na hose kasi pag iniwan ko dito sa labas, magpi-freeze yun. Kaya sa labas ako naglilinis. Sa mga car wash na ano, ng mga services dito. May malapit dito eh. Kaya lang, ito nga lang, oh. Mahirap to. Dapat ito binabrush to eh. Kinukuskus dapat to. Yan. Tingnan mo yung gilid natin, oh. Pakadumi. Tingnan natin yung harap. Ayun, oh. <laughs> <laughs> Putok. <laughs> Ay, ay, ay. O, di ba? Pero okay lang yan. Dito talaga ang buhay sa Canada eh. Tapos kailangan mong i-maintain, kailangan natin i-maintain yung mga sasakyan natin dito kasi kakalawangin yan. Kasi nga, di ba nagsasabog sila sa daan ng ano, hindi ko alam kung nagsasabog pa sila ng, nagkakalat pa sila ng asin sa daan. <laughs> Kasi <laughs> dati yun ang ginagawa nila, eh, asin para matunaw yung snow, kaya para hindi masyado madulas ang daan. Kaya lang, ang problema nun kasi nakakalawang sa sasakyan. Lalo na sa mga ilalim. Yun ang problema. Sa ngayon, parang hindi na yata eh. Parang buhangin na lang yata nilalagay nila sa daan. Ang problema naman sa buhangin, kaya yung mga salamin dito ng mga sasakyan, puro may mga tama, may mga crack. Kasi, <laughs> lalo na pag sinusundan mo ay truck, eh minsan tumatalsik na lang yung bato sa windshield mo eh. Kaya maraming ano dito, maraming may windshield na may crack. Sa katunayan, yung kotse natin pula, kakapalit lang ng windshield noon kasi nag-crack na yung windshield, natamaan tayo ng bato. Okay, so nakauwi na rin tayo ng safe at walang nangyaring masama at na-enjoy na rin namin paano yung pamamasyal namin ng weekend, di ba? Medyo malayo ang drive pero enjoy naman. Ayan, ito yung mga paraan para malibang-libang kami dito sa Canada. Mabawasan yung mga kalungkutan, yung mga depression, at saka mailabas namin natin yung mga anak namin, no? Kasi mahirap naman pag lagi lang nasa bahay. Yun ang talaga nakaka-depress, nakakalungkot. Okay mga pards, so liligpit ko na mga gamit namin. So susunod na lang ulit na vlog. Okay, paalam.